Ganitong routine natin kada hapon. Magpapasampa tayo. So, kay Kidlat. Ito na lang. Video mo pa paano. Ganito, nagpapasampa. Pa. Oh. Ay. Ito yung isa nating rooster. Tapos nakapagpagpag na yung hen. Okay. At ay okay. Pangalawa, ito na naman sa isa nating rooster. Ganito ginagawa ko, natural na hybrid. May tulong. Yan. Ito naman ang gamit ko dyan. Si David. Kanina si Teban. Tapos, ito naman. Busog sila. Pangatlo. Ay, ay. Ay. Pagpag. Ay, ito naman siya. Ay, yung mga puti natin, nandoon sa kabila. Apat. Ang apat to. Pero hindi na dito sa tatlong to. Dito na tayo. Dito na tayo, guys. Koryo. Tara. Ano sila? <laughs> Ganyan sila kalalakas sumampa. Pa. Ay. So, meron pa niyan. Check ko lang Lastly, pa. Ito, kay Miguelito naman. Pawis ko na. <laughs> So, ang exercise natin, ganito. Mga rooster natin, binubuksan lang natin ng ganito. Tapos lumalabas na sila. Ayan na. Isa pa. Ayos. So, susunod naman yung demonstrate ng puti. Oh, tingnan nyo. Ang lakas ng kwan nila. Ang lakas ng similya. Sobrang puti na. Okay. So, ito yung gamit nating mga hen. Dalawa lang sa hen na gamit natin to. Pakita ko naman sa inyo yung mga roosters. Okay. Sa mga roosters naman, ito yung dalawa na gamit ko sa mga pula. So, medyo pinawisan tayo ngayon. <laughs> Ay. So, hanggang dito lang muna. So, mga regular color muna yung dinemonstrate natin. So, yan, habang umuulan, tag-ulan, patuloy pa rin ang breeding natin. So, yan, pawis na pawis tayo. And happy breeding, mga Kadong Tao lovers. Yan. Thank you! <laughs>